Ay, mayong buntag katong tanan mga idol. Or magandang umaga po sa ating lahat. Medyo makulimlim ang panahon natin ngayon. Padong na po taman anggot mga idol. Daan na po tao pasuka o, o, or kawit dai. Tara mga idol. Ato ta dito. Magandang umaga po mga idol. Nandito na po tayo sa imabaw ng itaas ng kung ano, niyog. Kukuha na po tayo ng bagong tuba na walang halo na tungog. Yun o, marami-rami din mga idol. Dito na dito sa ano, kawit. Yan. Lapit na puno. Magandang umaga po dyan sa inyong lahat mga idol. Sa lahat pong mga followers. Magandang umaga po sa inyo. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat dahil sa inyong walang sawang suporta kay Cowboy. Ako sa lahitan mga idol. Ila ako na po ning taktakan ng iyang kuan mga idol. Iyang tangkay ng niyog kay para tanggalan natin ng mga insekto.
Meron kasing mga oo dito sa ano, kanang tangkay. Kaya tanggalan natin para mabilis naman yung lumabas yung katas niya. Kasi pag hindi yung tinatanggalan mga idol, mahina yung katas sa niyog. Maganda pag ano, araw-araw natin tinatanggalan to. Pag ganito na siya, malapit na to ma ano, ubos. Kaya ganyan ang sistema niya. Medyo ma makulimlim yung ating panahon ngayon mga idol. Ganyan yung sa, sa likod oh. May ulap pang lumalabas. Nag-iipon na siya ng ulan. Mao na atong trabaho kada adlaw dol. Yapon medyo didto man ko sa kuan, kanang basakan, tabang ko to sa akong ginikanan og kanang pagpatag-patag sa basak ba. Unsa madto na pud ko unsa kay magpatag na pud ko dito sa akong gatiman nga basak mga idol. Una sa akong pananggot ron, human naman kog pangmasaw sa akong mga buhi nga baktin og baboy, mga manok, human akong pamasaw. Human ako, isunod ako anay, pag human ako pananggot dol, ang akong isunod sunod ani kadto na pong kuan, malhin na pud kog baka. Dahil human ko malhig baka, usa pa ko madto sa basak. Ay nagmayad na to nga kuan ba, ati natiman na basak. Unsa karon man dol kay human naman kog kuan are, naog sa ko dito sa ubos. Adto. Unsa mobabay na ko ninyo mga idol. Amping mo kanunay mga idol. I love you inyong tanan diha mga idol. Bye bye.